Nakalinis na naman ako. Ganda ng pakiramdam pag malinis ang bahay. Nakapalit na naman ako ng kortina. Yan o. Ganda, ganda na. Pawis-pawis ako. Katatapos ko lang maglinis. Lilinis ko lang ng bahay. Habang wala akong alaga, ganito ang aking gagawin. Linis-linis. Tapos na ako. Kaya pwede na ako matulog. Yan. Palit na naman ako ng kortina. Yan lang naman ang aking buhay. Ako lang mag-isa. Walang magawa. Ay, grabe init. So, di ba maliwalas pag malinis talaga ang bahay? Yan. Tapos na na naman si Kardashian Riza. Mamaya magsayaw. Ganda talaga ng view ng aming ano. Ang rooftop namin. Makikita mo talaga doon sa labas. Oh. Presko. Preskong presko. Ako lang mag-isa kasi si Daday wala dito. Yan, buhay ni Riza. Yan ang aking